Diyos, me, eto nga at natuloy din ang buwan ng Wika celebration nitong aking Junaki. So, yan, di ba kita nyo? Si Aladin. <laughs> Joke lang. Ano ka ba? Uy, huwag kayong salbahe. Muslim yan. Para sa mga kapatid nating Muslim, assalamualaikum. O, di ba? Dinivert yung costume niya. <laughs> Pero yung ilang araw na-cut ang klase dahil sa bagyo, hindi man lang natin. Actually, nga talaga yung costume niya that day nung hindi pa nagkakaroon ng cut ng klase. Kaya lang, eh bahala na yan. <laughs> Pero actually, nagkaroon naman ako ng inspo or nag-check naman ako sa Lazada or sa Google nung paggagayahan ko nito. Actually, ano lang to, DIY or talagang ni, ang tawag dun? Ito lang actually yung kinostume ng papa niya, no? <laughs> Actually, Aladdin costume talaga to. Tapos, kinonvert-convert ko lang para maging Muslim eme-eme. <laughs> So, ayun na nga, hinatid namin siya dahil buwan ng wika nila dito sa San Pablo Apostle Learning. Dito yan sa may San Pablo Church. Sa mga nagtatanong, ano po ito, public school or and then Catholic schools yan. So, medyo hindi pa ganun kaan yung school, medyo maliit pa lang yung school, pero at least nakikita nila at advance po yung learning dito. So ayan, sinamahan namin siya. Ito, shout out, Ara and Jobet. O diba, kita-kita kami mga taga-Deca dito sa school na to. <laughs> So ayan, syempre hatid-hatid namin ang Kuya Aladin ay este Muslim pala. <laughs> Hindi, kasi nga, para siya yung mag-time machine, diba? Yung sa mga kasuotang Pilipino nung araw, siya yung pinaka parang nag-time machine. <laughs> Salbahing nanay, di ba? <laughs> O ito, silip tayo sa ibang room. Andun kasi si Jamie, anak ni Ara. O di ba? Kung kita mga kiddie, talaga nakapang Pilipino kasuotan, naiba lang si Aljud at alam kin pa. <laughs> O hindi ah, King Muslim yan, huwag kayo. Unaawan yung anak ko. <laughs> Pero talaga na-enjoy niya. Actually, ayaw pa nga niya isuot ito dahil nakikita daw yung tiyan niya at yung puso niya. Diyos, may anak, bawi ka na lang sa susunod dahil yung mga ibang ganap mo nung ay, ano ka, ha, preschool ka at grade 1 ka talaga nag-effort ang mama. Pero ngayon, effort na rin naman. At kasi diba, ikaw yung kakaiba. <laughs> So yun lang for today's ganap. Pagtapos namin siya natin, kumain na kami muna sa Jollibee. Iniwan namin siya at nagsundo na rin kami after ng lafong-lafong. O diba talaga ikaw yung kakaiba, anak? <laughs> So ayan nga, iniwan nga muna namin siya. Total mahaba pa yung time. At ayaw namin mapurna dito dahil napainit. At ayan, lakad, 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 lakad kasama ang bunso. At ano muna kami sa Deca Mall. Ayan, so trinit muna namin si Inday. Nagsimba muna kami dyan sa may San Pablo actually. Pumasok kami sa loob ng simbahan at ayan, sumaglit kami kay Bida ang Saya Jollibee. Yan ang gusto-gusto ni Inday. Ayan, ang aking Inday nakalabas na naman sa hawla. Diyos, men, nagmamadali na naman makita si Jollibee. So nag-light food lang kami dito kasi katatapos na naman namin kumain ng almusal. Ayan, kaya nagspag-ispag lang kami dito. French fries, french fries. Kasi nga susi Inday, Jollibee ng Jollibee, Jollibee ng Jollibee. Ulit-ulit, Jollibee, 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 Jollibee. <laughs> Puro Jollibee itong batang to. Araw-araw puro Jollibee na lang naririnig mo. So, patapos namin ni kumain ng mga snack-snack na yun, bumalik na nga kami kay Kuya. Nagpahinga muna pala kami muna. Bumalik kami sa unit at ako na rin pala nagsundo. Ayan, napaaga pa nga yung pagdating ko. Akala ko labasan nila 12, 12, 12, nababa ka ng lola niya, 12:30, yan pala 12:50. Pero kung sino naman may sundo, pinapalabas na. So, ayan, tipo, nag-take out pa siya. Ang dami daw nilang pagkain kasi may kasabayan yatang may nag-birthday. So, araw na to, birthday din ni Mama Mary. At ayan, bilang pasasalamat din po sa lahat ng nag-order kay Keyks Ni Lei. At iba pa, nag-sponsor na rin tayo dito ng cake for Mama Mary and cupcake. So ayan, na-meet niya si General Luna. General Luna meets Aladdin. <laughs> Salbahing nanay. Oy, di ka. So ayan, maraming maraming salamat sa mga nag-manage ng school na to para maging success. Biruin mo, ilang beses na na-postpone gawa ng bagyo at sa kalaunan ay natuloy pa rin. So thank you rin, Sisi, kay Ma'am She MC sa pag-send ng video kasi nga nung umalis kami, mayroon palang papila ng mga bata sa labas. Eh, hindi naman nakalain. Di sana nakuna ko na maganda yung mga kasuotan ng mga cutie-cutie kids na to. So yun lang for today's ganap. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Ma, thank you so much and God bless everyone. Ingat kayong lahat.